Hi, mga ka-viewers! So balik na po ta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So atong lantawon si kuya kung unsa iyang gitrabaho. So diri dapita diay is nagcutting na si kuya sa atong mga Cparlins kay gamiton na niya pang brace dira sa atoang balay. So nakita na ninyo nga nanga-attach na gyud ang atoang window jamb. So ang balay day nga ato gipahimo diri sa probinsya is made of steel. So makita man gid ninyo nga wala gyud kahoy nga naka-attach dira, no. So diring dapita is gitawag ni Sano ako ang Banana Labs kay gusto ni Sano nga mas kimkutan daw ang atoang walling. So nakita sa atong kitchen o sa atoang CR kay ang atong concrete gid ani sa balay is kanira man gyung CR o atoang walling diri nga para sa kitchen. The rest ana is puro gid siya made of steel. So diring dapita nakita na ninyo nga nagkumbati na si kuya darag pang measure sa iyahang Cparlins nga gamiton para sa breeze. At the same time, siya gid ang maga-manage diha sa mga materyales nga dili gyud masayang. So diring dapita na ako mga junakis diri kay wala gid na sila klase. So diring dapita nakita na ninyo nga nagkatkat na gid si kuya og nagkumbati na gid na si kuya dirag pang attach anang ato ang mga Cparlins dira sa taas. So akong Banana Labs, wala na siya nakaapil diha kang kuya katabang sa pag-rivets diha sa ato ang mga Cparlins kay tungod kay nana siya sa taas. So nagtabi pa sila didto kay nangutana akong Banana Labs kung tagpila pod ang sako sa ato ang skim coat kay para nindot na tanawon ang ato ang walling sa CR at the same time sa ato ang kitchen. So diring dapita nakita na ninyo nga naka-attach na gid ning ato ang mga window jamb. So lami na kay lantawon, no. So mo na ni improvement sa ato ang balay. So mura na siya og warehouse nga puro gyud steel. So daghan kay nga shock diri ang amo ang balay is wala gyud daw kahoy. So nakita nila nga puro gyud steel. So mo ni ang amo ang modern house diri sa probinsya. So nakita na ninyo nga nagkumbati na gid mi diri. Ug ako po diring dapita is gabidyo-bidyo sad ko diring dapita, no. So daghan kayong salamat sa inyong paglantaw kanunay. Bye.